Ayan, isa pong mapagpalang hapon na. <laughs> Hapon na, ano po. Uh, for today's video po, ano, share nyo din sa iba. Baka kasi malay nyo makatulong ano, sa mga problema nila. Ano. Ayan po sa isang katulad ko na lalaki, ano. Kaso yung bisyo ko lang, yung bisyo ko lang naman ho ay sigarilyo, ano. Uh, meron po tayong isang kaalaman, ano. Isang kaalaman kung papaano po mapipigilan yung pag-inom ng <laughs> alak ng mga asawa nyo, ano. Lalo na yung pag uminom ay hindi sa tiyan yung lagay. Ano, hindi sa tiyan inilalagay. Kumbaga nilalagay yung alak eh sa ulo, ano. Naglasing na nga maghapon, tapos ayun, magwawala pa, ano. May paraan po dyan, ano po. Meron talagang paraan na pwedeng makatulong sa inyo sa mga problema nyo. Yun nga lang, ano ho, papakita ko lang po yung, kumbaga yung mismong gagamitin, ano. Ang gagamitin nyo po dyan ay isang uri ng hayop, daga po. Legit po ito ha. <laughs> Wala po itong budol. Ano, legit talaga. Ah, ito po, yan. Yan, dagang yan. Hahanapin nyo po yan. At yung proseso, ano po, mag-P P M po kayo sa main account ko sa Facebook. Ano po, sa aking main account Facebook na ito po. Yan po, yung main account Facebook ko. Labay de Torres Raymark. Ano po? Hindi ko po ituturo dito yung proseso. Ano? <laughs> Ano? Kasi po kalimitan na mga subscriber ko dito ay lalaki. <laughs> Ano? Kalimitan no. Kaya yun po yung malaki may tulong ko sa inyo. Legit po ito. Wala po itong kasinungalingan. Talaga hong <laughs> yan ho ay aayaw na sa alak pag natikman yan. Ano? Kasi yung sabi nga nung nagbanggit sa akin yan na matanda, Iba na yung magiging amoy niya sa alak. Ano, talagang naaamoy niya pa lang eh nauudwa na siya. Ano po. Yan po ay sana nga ay makatulong sa inyo kasi sa totoo lang po, hindi naman masamang uminom ng alak. Yun nga lang, yung iba kasi, bisyo na, binibisyo na, araw-araw na, ano. Tapos yun nga, ang nangyayari po kasi, ang nangyayari, halip na sa tiyan ilagay sa ulo, ano. At yun nga, mas minsan nagiging priority pa na mas unahin yung alak kaysa sa pagkain para sa pamilya, ano. Ayun ho, yung vlog na ho yan ay sana makatulong sa inyo at yun nga, pwede po kayong mag-P M para po sasabihin ko yung proseso kung paano po gawin. P M na lang po sa main account ko, D M po. Ano. At sasabihin ko po yung proseso, yan. Pakishare na lang po sa iba. Ano. Pasensya na po kayo mga bro. Ano, <laughs> tuturuan natin lang sila para yung iba naman ay mapagbago yung kanilang mga kabiyak. Isa po mapagpalang hapon muli po, Agimat T V twenty-nine.